A few moments later.
For today's video, magbablog tayo. Ipaprank natin si Budinding. Hinahanap niya tayo, hindi tayo makita kaya nagtago tayo guys, ha? Balikan namin kayo. Ang katwira naman yan. Yan ang mga prankista. <laughs> Saan siya? Wala eh. Wala, hindi ko makita eh. Saan na yung ating pinaprank? Ayun ang ating pinaprank. Zoom in. Zoom. Zoom.
A few inches later.
For today's video, kamot ng ulo sa buhay.
Malabo na mata niya, hindi na siya.
Ayan guys, ha. Tingnan nyo.
Ayan ang napapala ng natutulog sa biyahe, guys.
Ayan, hinahanap kami. Ha?
Pakita mo yung chat. Tignan niyo yung chat, guys.
Paano?
Natatakot na.
Ayan guys, takot na siya. Hinahanap kami. Hindi niya kami makita. Ayan guys, oh. Ayun, ayun. Ay, bukas yung pinto pala.
Ay, ano ba?
Ha?
Kaya ko ng mama ko laki yung
Ayan, hinahanap tayo guys. Hindi pa niya tayo makita. Oh, tago tayo ng konti. For today's vlog is prank. It's a prank. Ayan. Ayan, abot ng ulo. Ayan guys, nakita niyo naman, no? Kung paano natin siya pinrank. Ayan, no? Abot na sa ulo. Kasi kanina tulog siya ng tulog sa pansitan. Sa haba ng traffic sa EDSA, iyan ang resulta. O, one. Labas tayo. 1, 2, 3, 4.
Gulatin natin pag nasa harap ko na.
Oh, sige.
Yari ka, nasa mo kanina.
Ayan, tumatawag na siya. Hindi na tayo makita.
It's a prank!
Gawin na niyo.
Anong katwira naman yan? Umpisa pa lang ng aming prank. Eto, takot na takot na si Budengdeng. <laughs> It's a prank. Reaction video. Anong masasabi mo? <laughs> Natakot ka, Budengdeng?
Oh, laki-laki ng mall eh.
<laughs> Tulog-tulog ka kasi sa pansitan. <laughs> Ano masasabi mo sa prank for today?
Nakakatakot. Ayaw ko na ng prank.
Ayan.
Ako na first blood.
Ayan guys. Umpisa pa lang ng prank natin dito sa Green Hills. Abangan nyo pa ang mga susunod na mangyayari mamaya sa loob ng Green Hills Shopping Center. Ayan ang mga salarin. <laughs> Ito naman ang ating biktima.
Ayan na. Ano, matutulog ka pa? Lumula ako.
Tulog ka pa ulit?
Lumula. Dapat kayong dalawa ni Pitsing dun eh. Kaso nagising siya.
Oo.
Kaso nagising siya eh.
Kung di nagising siya, <laughs> dalawa kayo. Oh.
Kuya, dalawa kayo biktima.
So ayan guys, tapos ng prank natin. Ayan, successful prank. Kinabahan si Budengdeng. Kala niya siguro umalis na kami.
Hanggang ngayon, nakamulala pa.
<laughs> Hanggang ngayon nakamulala pa. <laughs> Mayroon pa siyang aftershock. <laughs>
Kabado na pa eh. Sumakit yung ulo ko doon, ang init.
Ayan, nandito kami sa parking ng Green Hills Shopping Center.
Ganyan naman, ayun yung babaan, no?
So ayan guys, sana nagustuhan niyo yung prank natin for today with the Goatee family and of course, oh, bye.
Later that same evening.
Yeah.
Saan tayo po magcha-chow? Saan po tayo?
Buti, tara! Bili kita ng sapatos. Anong gusto mo sa aftermarket?
Ah, talo sila. <laughs> Si Budi sa aftermarket sila sa Changi.
Tara dito. Ba't ba kayo bumili ng jersey?
Kaya nga.
Sige. Pag nakabukas, sa'yo na.
Yan.
Sa'yo na. Bili rin kita.
<laughs> Ah, closing remark.
Okay.
<laughs>
Ayan. Bibili ko sa sapatos sa aftermarket. Kaso nga lang, supermarket ang nakasara.
So, ano nangyari ngayon sa atin?
<laughs>